Gwardiya nila, ano?
Ay, pwede rin pala. Gawa ni Bunso ano.
Oh, ganyan pala.
Oo, isang masitira ngayon.
Ayan. Ang halaman ni Ate Mirna.
Bating ko. Nasa masitira na yun. Maganda. Ah, si Marlon pag napunta dito, ikot na lang ikot.
Hindi yan ang anak nila.
O, picture, picture.
Nakakatuwa, nakakatuwa baga.
Pinapatay din yung dati ng kanyang dulo, ano.
Oh.
Pero matatanggap lang.
Ikaw ay may bahay na ganari, aba. Siya.
Simple, simple.
Oo.
Native. Sabi ng iba yung native daw eh. Baka yung baboy.
Mm. <laughs>
Sabi ko. Ay, yung baboy.
Oh. Ayan, may gate din naman. Ba.
Ay, siya, may giti yung kaunti.
Oh, ayan, ang halaman. Ayos ang bahay. Oh.
Tama nakita ko na Marlon.
Oh.
Ha?
Aba, Ate Mirna, may ano ka pa din eh, may gabihan.
Oo, gabi ninyo yun.
Aba, husay na husay, di kayo may gulayin.
Diyan na kami nakuha ng gulay eh.
Oo. Ba, saan ka pa?
Nalayo.
Oh. May kamutihan pa. <laughs> Pwede rin makahingi ng talbos ng kamuti.
Hindi mo sinama Mario si Kate.
Wala ko mag-ihiga.
Hmm?
Ha?
Talagang si Don Carling eh, nanonood ng T V eh. Husay ang buhay, talap buhay.
Baril-baril.
Oh, Mariel. Ah, husay. Ah,
Bomba.
ba.
Saan bomba?
Ayos ang kusina.
Ah,
Talagang, mm, oh,
Ano si Marlon nila eh.
sira pa, wala pang lababo.
aba. Oh, ayos. Ako'y muntik naligaw eh.
Wala siyang lababo at wala pa yan.
Paparoon. Ayun, aba. Ay, husay baga.
Ay, ano?
Mapagawa din.
Oh, saan ka pa? Oh, ay di tayo pag nagkapiri may ipagawa mo ng lababo mo.
Oo.
Ah, oh, gayak na.
Oo.
Gawa na.
Oh. Miski simento lang na ano, miski. Oh, ayun pa sa labas. Mm.
Hindi sinama si Nitra kanina.
Yuhan!
Aba.
Naman dyan?
Ito lang yun.
Hala ka dyan si Ate Ambot.
Ayos ang bahay. Oh, ba, ka-satellite din, oh.
What?
Ba, laban. Hmm. Sasabi-sabing. Oh. Ba.
Pupunta nga pala dito sa Imelda, hindi pa ako nakapagpabili. Sabi ko, eh, doon na lang bawasin.
Oh. Oh.
<laughs> Ay, hindi yan. Ang hirap kaya bumili ng dito, walang sasakyan.
Aray ko. Ano yun?
Sabi ko, bibili ako ng sabi ko, eh, naalala ko niya. Eh, pupunta nga pala dito sa Imelda. Nakakapagpatalong sana kung